Nasawi ang limang miyembro ng isang pamilya matapos matupok ng apoy ang kanilang tahanan sa Barangay Kilicao, Daraga, Albay. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Barangay Kagawad Harim Barangkil, na unang responder sa insidente, nabatid na binawian ng buhay ang mag-asawa kabilang ng tatlong mga anak nito na nasa edad 9 anyos, 5 anyos at 11 buwang gulang na sanggol. Kwento nito, nagawa sa light materials ang naturang bahay kaya mabilis na nilamon ng apoy at hindi na nailigtas pa ang mga biktima nang rumesponde sila. Nakaligtas naman umano ang isa pang anak matapos magtungo sa kanyang lola upang doon matulog. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon upang malaman ang sanhi ng naturang sunog, lalo pa at solar power naman umano ang gamit ng naturang pamilya. Samantala, nanawagan naman si Barangkil sa publiko para sa mga nais tumulong sa naiwang pamilya ng mga biktima, lalo pa at hikahos din umano ang mga ito sa buhay.
Humingi po kami sa inyo ng tulong para dito sa mga naiwang pamilya po dahil walang-wala din po sila. Kahit anong tulong po.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!